Ito nga pala yung dahilan kung bakit ako biglang napauwi sa Pilipinas. Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny, OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. For today's video nga po ay i-share ko naman sa inyo kung bakit nga ba ako napauwi ng biglaan dito sa Pilipinas at kasama ko na ngayon ang aking mga pamilya. At baka may magtatanong nga din sa inyo kung ito bang pag-uwi ko ay for good na, hindi pa po ito for good, biglaan nga lamang po ito. At kahit papano nga po ay nakasama ko na ang aking pamilya kahit nga po hindi planado at mixed emotion nga ang aking nararamdaman, masaya na malungkot. Masaya dahil nga nakasama ko na sila pero may halo ngang lungkot dahil ngayon ay dadalawin nga namin yung aming mga mahal sa buhay. Bali umarkila na nga kami ng sasakyan dahil medyo madami nga kami. Pupunta nga po kami ngayon
sa Paradise Cemetery.
Papunta pa nga yun sa bayan, ay kami nga po ay medyo pabundok ang aming tirahan kaya naman po kailangan talaga naming humarkila ng sasakyan. Nakaka-relax nga yung pagbabiyahe namin. Bago nga po kami dumiretso sa aming pupuntahan sa sementeryo ay kami po'y magsisimba muna ang buong pamilya para nga po masarap sa pakiramdam ang pagdalaw namin.
Dito kami madalas sumimba sa Sariaya, Quezon.
Guadalupe Church. Grabe nga po at napakalaki na ng ipinagbago ng simbahan na ito mula nung ako ay umalis. Sa naaalala ko nga po nung mga huli kong simba dito sa Guadalupe Church ay talaga nga namang ginagawa pa siya. Dati ay hindi pa talaga simentado ang simbahang ito pero ngayon talaga ay sobrang ganda at sobrang laki na nga po talaga ng simbahang ito. Napakasarap nga sumimba dito sa Guadalupe Church Pagkatapos nga po naming sumimba ay diretso naman kami dito
ng Sariaya. Paradise Cemetery para nga po dumalaw sa aming mamay.
At ito po talaga yung dahilan kung bakit biglaan po akong napauwi dito sa Pilipinas at kasama na nga rin po yung aking tita na nasa US. Masakit man po ang nangyari at hindi inaasahan ay wala naman na po talaga tayong magagawa pag nga po ganito yung mga pangyayari sa ating buhay. Ipinasasa Diyos na nga lang po namin lahat ang aming mga nararamdaman para nga po hindi kami masyadong maging emosyonal. At alam po namin na may mga purpose ang lahat ng mga nangyayari sa aming buhay kaya naman po nagiging stay positive po kaming lahat. Ang mai-share ko nga lamang sa aking experience na ito ay huwag kalimutang mag-spend ng time sa inyong family kahit nga gaano kahirap o gaano kayo kalayo ay magbigay nga po tayo ng oras. Dahil hindi nga po natin alam kung kailan nga po tayo or yung mga mahal natin sa buhay kukunin ni Lord, kaya lagi po tayong mag-spend ng time sa ating family. Ito po yung isa sa pinakamasakit na experience ng mga OFW na katulad ko, yung magbabakasyon ka hindi para magsaya kundi para malungkot. Pero ganun po talaga, minsan may ganito tayong experience sa buhay para mas maging matibay nga po tayo at ma-realize natin kung gaano nga po kahalaga ang ating pamilya. Bale, pagkatapos nga po naming dumalaw sa mamay ay dinalaw pa rin po namin yung isa naming lolo sa father side at saka si tito. Ilang araw na nga lamang din kasi yung natitirang stay ko dito sa Pinas kaya nga kailangan ko na silang dalawin lahat para nga po maluwag yung aking pagbalik sa Japan. Tuloy pa rin po ang laban para sa ating pamilya.